Guys, good morning, good morning! Alas siyete ng umaga. Thursday ngayon, kukunin ko yung ano, yung bago kong sasakyan. Okay. So, dito ako ngayon sa may ano, bus stop. Naghihintay ako ng number fifty-two. Punta ron. Sa mga one hour pang biyahe ko. Uh, paloob na bahay ko. Yan. Building, yung building na yan. Hihintay tayo ng bus, guys. Best friend. Okay. So, ito na siya, guys. No, iba pala. Number sixty-six yun. Hindi fifty-two. Sorry. So, ito na siya. Talaga. fifty-two na to. Yun, oh. fifty-two na. So, sakay na tayo dito, guys. Sakay tayo dito, best friend. Jarda. Ang pagpasa-pasaheros. Inspector, aga-aga. Baba na tayo dito.
Allora di fanculo verso sinistra. Perché verso destra mi cade sulla catena, non
Allora,
cioè cadi, cadi proprio sul cazzo.
Anche quando devo fare curva a destra io mi cado sulla sinistra.
Come quello della cucina
Sì.
Ano tayo, guys? Kukunin natin yung kotse. Dito tayo pupunta ko dyan.
Tawid na tayo. Sila na ang sasakyan. Saan ka na yung kasama ko? Kasama ko dito yung manugang ko. Jeff! Saan ka? Saan dito kayo pupunta? Dito, dito. Dito namin kukunin yung sasakyan ko. Saan ka na yung kaya yung kotse ko? Ayun. Yan, diyan kayo pupunta. Diyan, sa, sa building na yan. Diyan namin kukunin yung kotse. Okay. So, papasok na tayo sa loob. Kukunin natin yung sasakyan. Tapos iwan natin yung kulay black. Ayun yung kulay black ko. Tayo, loob.
Grazie Mauro, ciao ciao.
Chiama il numero diretto di Radio Jukebox zero uno. Sa loob na tayo, sa loob. Guys, pinaprocess na yung ano, uh, dokumento ng sasakyan. Ikot ko muna kayo rito guys. Sa mga sasakyan. Ito, puro mga bago to, mga bago. Ayan, oh. Peugeot. Gwapo, di ba? Peugeot, mga Peugeot. Dami, puro bago to guys. Best friend. Kasi wala pa dito yung ano ko. Yung sasakyan ko.
Prevale l'anticiclone sull'Italia, ma non sono da escludere
Titignan namin yung kotse. Sabi ko, maliit eh. Parang iba ata yan. Ito na siya. Guys. Ah.
L'apertura.
Di bago. Dito bago. Ito, ito. Bago ba ito? Sige, buka, buka. Mga maliit ata. Mga maliit. Maliit siya. Pero maganda siya, maliit. Maganda siya pero maliit.
Già quello che nel telefono?
Okay. Telepono niyo po.
So, ayan guys. Kuha ka na ng sakyan na puti. Idadrive ko na siya. Papunta ng trabaho. Oh, linis oh. Bago-bago, best friend.